Yun, kinakagat. Yun, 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 yun. Yun, nakadali pa rin sila mga toy. Ang laki. Laki mga toy. Oo. Nakadali pa rin sila. Oh, yun, meron na naman mga toy. Ala ka, sabi ko na nga ba, meron na naman. Nga, asan na? Asan na mga toy? Nakawala ata. Nako. Nako, binitawan. Ay, yung isa yung kinakagat. Ay, isa pa.
Ginagawa mo.
Yun, dali. Uy, malaki. Malaki. Ala, plapla pa mga toy. Nakachamba pa. Diyos! Yun, oh. Yun. Yun oh, mga katsoy, grabe. Ang huli ni Katsoy, ano, Angelo. Yun oh, pakita ko sa inyo, mga toy.
Ginagawa mo.
Dito lang yun, Katsoy, no?
Oo, palikot lang dyan.
Banda dyan. Mga mamaw, Diyos ko. Kaso ano daw siya, naubusan siya ng pain. Bali, sakto din naman kasi mag-alauna na. Pauwi na daw siya. Grabe mga toy, oh. Grabe, huli ni Katsoy Angelo, oh. Oh. Ilan to, Katsoy? Ang dami pala.
Lima? Lima lang.
Lima. Ah, lima, oh. Ah, grabe, oh, mga katsoy, oh. Ilang plapla to? Tatlo. Lupit! Grabe, gawin kong thumbnail to. O, Katsoy, gawin natin thumbnail to. Yun. Oh. Thank you, Katsoy. Grabe. May mga agos-agusan lang pala nadadali niya to.
Pag may oras pa ako, yun, balik ako ha.
Ah, sige, sige, Katsoy. Ah, sige, thank you, Katsoy.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Shoutout pala sa mga brad ko dyan.
Ayun. Yun. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Okay. Papakainin natin mga toy ng pansit bago. Yun. Kunti-kunti lang kasi kukunti lang dala ko mga toy. Galing pa ng Bicol ko mga toy. Grabe ng huli ni Katsoy Angelo mga toy. Mega love shoutout sa inyo mga toy. Samahan niyo po ako sa panibagong fishing adventures po natin. So ganyan lang mga toy. Yan. Maraming maraming salamat mga toy sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Thank you po sa inyo mga toy. At mega love shoutout kay Kachoy Angelo. Mga toy, dito mga toy maganda magsama ng mga tropa. Doon kasi mga toy sa fishing spot ko doon sa may ano, sa bandaron mga toy, sa may barangay Bueho. Eh alanganin kasi alam niyo na may mga manukan mga toy, baka mamaya maano yung may-ari pagka marami tayo, kaya nagdadalawang isip akong isama ko yung mga tropa ko. Kaya pagpasensya niyo na mga toy. <laughs> Siguro kung dalawa lang mga toy, pwede doon pag dalawa lang. Ayan. Sigurado to mga toy, makakadali tayo dito.
Ganyan lang mga toy, abang-abang lang tayo. Naka ano siya mga toy, naka ganyan kasi. Doon yung agos. Ayan na mga toy, ang ganda, ang ganda oh. Uy, sige pa, sige pa. Ang ganda. Uy. Ang ganda ng ano mga toy. Sayang. Ayan, ayan, ayan. Ala, huwag mong takpan dun. Ayan na. Yan na mga katoy. Uy. Woo! <laughs> Sabi ko na nga ba mga katoy. Mga katoy, ganda size. Sabi ko na nga ba, nakita ko kasi itong spot mga katoy. Parang sabi ko maganda to kasi sobrang agos doon. Tapos mayroon dito silang pahingahan. <laughs> Uy, dalawa na. Ang tataba pati. <laughs> Ay, pangalawa na siya. <laughs> Ganyan naman mga toy. Uy, uy, ay, malaki. Malaki, uy. Ay, sus, nakawala. Nakawala mga katoy.
Oh no!
Sayang, mga toy, grabe. Yun, yun.
Oh, meron?
<laughs> Ayun.
Ay, malaki-laki ah.
Pangatlo mga toy. <laughs> Nakuha nyo na ito.
Kuya, meron na kuya, meron na kuya.
Ah.
Meron mo yun. Ito.
Hindi pa yun?
Ito. Ayun, ayun, malaki.
Hindi ba si Kuya?
Dalawa, dalawa.
Ayun, ang laki mga toy ng ito. Nakalitaw. Ang dahil palang guide. Uy, huwag mong isasabit yan. Ganda-ganda ng floater ko na yan. Naubos na yung DIY ko. Eh, may nakagat yung isa mga toy. Yun, yun, yun. Uy, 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 uy. Ayun, nakadali. <laughs> Ayun, ayun mga toy. Oh. Nakadali ka agad. Good size. Kunti na lang mga toy, makakawala na siya. Oh. Ayun tayo, nakaapat na tayo. <laughs> Thank you. Ito palang fishing spot po natin. Ano to? Barangay Poblacion, Makati. Yan. Ito, papuntang Mandaluyong po yan. Dito yung papuntang Makati. Oh, yun. Meron na naman, mga toy. Ala ka. Sabi ko na nga ba, meron na naman. Ina, asa na?
Saan mga toy? Nakawala ata. Naku, nakawala nga. Ito naman kasi mga toy. Oh, nakaano kasi eh. Ano ba nangyari dito? Oh? Sus, ang laki sana. Nakawala na naman. Oh, sayang mga toy. Sana nakita niyo mga toy sa video. Dalawa lang nakawala sa atin. Nandoon lang sila mga toy. Oh. Atras tayo mga toy, atras. Ayun, banda ron. Ayan. Mababaw lang mga toy kasi maraming sabit. Ayan na. Ito na. Kinakagat na naman. Ganyan na ganyan kanina mga toy. Oo, sabi ko na nga ba, laki. Oo, mga toy. Oh, laki. Yes, thank you Lord. Oh, laki talaga mga toy. Oh. Grabe, mas malaki tong uli na to.
Ginagawa mo.
Ayun na, tinatakbo na naman isa. Tinatakbo na naman. Okay. Oh. Uy, sus. <laughs> Tiplo na lang natin mga toy. Sayang. Sayang ito mga toy. Yan na naman mga toy. Uy, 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 huli na naman. Yun. Oh. <laughs> 3.1 yan mga toy. Oh. Ayos na yan mga toy. Yan. Ang style ko kasi mga toy, binabago-bago ko yung ano, yung lagay ng ano para mahanap natin yung isda kung saan sila nagtatambay. <laughs> Yun. Tapos eh. Dapat doon pa banda rin mga toy. Pero pwede na yan mga toy. Kaya effective mga toy, yung pansit ba ito mga toy ah. O kaya nagkataon lang siguro mga toy. <laughs> Nagkataon lang siguro. Dito ka lang o yan. Yan na naman mga toy. Yun. Ay, meron nga, meron toy. Kala ko sinabit. <laughs> Ayan mga toy. Oh. Oh, ang gandang size mga toy. Oh. <laughs> Ang tataba. Grabe na to. <laughs> Natutuwa ko talaga mga toy pagka ganyan ang mga ano. Eh, ang ganda pa ng pisto natin. Oh. Oh, my Lord.
Shoutout nga pala kay John Paul Padulyon at kay Advance Gaming. Yeah. Sa FB page niya mga tol. Yun. Gusto ko mga bitaw oh. Tapos gaganon yan do. Hindi ko ini-expect na kakagatin pa itong disable mga to. Yan. Ala. Ganyan niya. Yeah. Kagatin mo na. Yun, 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 yun. Yun, nakadali pa rin sira mga to. Ang laki. Laki mga to. Oh. Oo. Nakadali pa rin sira. Oh, nakadali pa rin kahit sira na. Ayun, ang laki. Oh, nakadali pa mga to. Sira na yan. <laughs> Lupit talaga ng ano na to. Ayan na. Parang pabigat na ng pabigat yung ano natin, nalatan. Nakadalawa na tayong malaki-laki mga to. Nakadalawa na tayong jumbo. Ah. <laughs> Kala ko di na makakadali pa mga. Pagka tumahimik yung tubig mga to, yung nawawala yung agos na. Kasi nagaganyan siya eh. Parang nag-ipo-ipo siya eh. So pagka nawawala yun mga to, makibit. Ito, sira na to, sayang. Meron pa naman akong extra dito. Mga gamit pa natin. Ito, papaayos pa ito mga to, sayang. Hindi ko pa nadadala mga to yung ano, yung EBR Malite natin, yung pamalupitan na reel natin yung 1999 model. Hindi ko pa nadala kay Sir Paul. Mukhang maayos pa yun mga to eh. Nahiya lang akong dalhin kay Sir Paul kasi nung nakaraan kasi mga to eh, nung nagpa-ayos ako nung ano, nung rod ko, <laughs> sabi sa akin bumili na lang daw kasi ano eh, kupong-kupong pa daw yung ano, yung date, ay yung year, ay sayang din naman kasi. <laughs> Yun, ganyan lang siya mga to. Ganda mga to itong fishing spot natin. Oh. Nalo na naman. May bangka kasi pala doon. May ferry na naman. Ay, naku mga toy. May ferry na naman mga toy. Teka lang. Ah, ferry na naman.
Tambay muna. Pansit bato lang sa kalam. Bira ulit mga to. Uy. Tapos. Yo. Sayang ngayon pa nagloko tong ano, yung isang reel. Bigay ni Kachoy Ronnie. So matagal-tagal din, dami rin hinarvest niyan mga to. Sila. Ayoko yung original mga katoy. Gusto ko yung mga ano lang, <laughs> mga mumurahin kasi ganyan katulad niya. Malaglag man sa ano, di nakakaano mga katoy. Pag nalaglag dito sa uy. Yun, kita mo mga katoy, umuhuli pa rin siya oh. Pag mabigat na ito eh, nalalak siya. Umuhuli pa ng water lily mga katoy oh. <laughs> Oh, magpakarami ka dyan ha. Grabe tong oras mga katoy. Akala mo hapon na hapon naman eh. Pero alas 3 pa lang. Hindi na nakarating si kasi Angelo mga katoy. Mukhang ano, may kinaantungan na yung plapla na ano, nahuli niya. <laughs> Ayun, may love shoutout nga pala kay ano, kay Papa Ching at kay Kuya Bilog. Yeah. At kay ano, kay Kabiwas TV, tapos kay Bata TV, at kay Kachoy Michael, Kachoy Dilmar, yan. At kay Kachoy Nelski. Mega love shoutout sa inyo mga katoy. At sa lahat ng sulit Katoy, thank you po. So mga katoy, pwede na dito kasi kahit mag-iingay tayo rito, walang problema doon kasi mga nakakahiya doon pag nag-iingay tayo na makakakuha ng plapla eh. Baka magsigawan eh. <laughs> Residential kasi doon sa may gilid mga katoy, eh. Napakatahimik doon. Last na pain na tayo. Mag ano na rin. Magpo 4:30 na. Nakadali pa ata ito mga toy. Makakalas pa ata ito mga toy. Sige, takbo na. Naku, binitawan.
Ay, yung isa yung kinakagat. Ay, isa pa. Uy, dali.
Ginagawa mo.
Uy, malaki. Malaki. Ala, plapla pa mga toy. Nakachamba pa. Diyos! Ayun, oh. Yun mga toy, last na. Nakapanlast pa tayo. Oh, <laughs> yay! Thank you, Lord. Ay, plapla, last na sa... Uy! Ay, ganda. <laughs> Mga toy, oh. Thank you, Lord. Thank you, thank you mga toy. So, yun lang. Yun na lang po muna mga toy, yung ano natin. Fishing adventures po dito sa may ano, sa may Barangay Poblacion, Makati. Mawit ka dyan mga toy, Barangay Hulo. Ah, sir. <laughs> Yun mga toy, oh. Papa Ching, Kuya Bilog, respect na dito, oh. Nakapanlast pa, oh. Ito yung ano natin, huli. Dalawa yung kinibit mga toy, isa na kayo isang floater. <laughs> Yun. Uy, buhay na buhay pa lahat. Ay, thank you, Lord. Ah. Oh. Oh, di kasya, oh. Uy. Nakaplapla rin dito. Yun. Maraming salamat po sa nagtiyagang manood na nood po. Thank you. Maraming salamat mga toy. See you next vlog po ulit. Thank you mga toy. <laughs> Grabe. Yan ang fishing spot natin dito mga toy, oh. Kahit umulan mga toy, may masisilungan. Yan. Mga toy, marami-rami rin na rin pala mga toy, oh. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, di ba? May isang plapla pa, oh. Ang laki, oh.
Ayan mga katoy, kain na po tayo. Yan o. Piniritong tilapia. Kain po.